Ayan, pang road bike to, no? Pang road bike mga boss, oh, yung mga naghahanap ng pang road bike. Ayan, magkano to Kuya Benedict? one K lang mga boss, aluminum na. Ayan, oh, magaan lang. Itong isa Kuya Benedict, magkano? one thousand din to. Ah, two thousand mga boss. Carbon ba to? Carbon kaya pala sobrang gaan. To carbon mga boss, pang road bike lang din, no? Mga pang saktuhan seven hundred by twenty-five C siguro, no? twenty-eight kaya. Yung twenty-eight mga boss, ayan, medyo ano na yung ano niya. Pag napasyal kayo dito, sukatin nyo na lang yung steerer niya. Kung sukat dun sa ano niyo. Carbon to mga boss, ha. two thousand mga boss. Punk spoon. Kasama na stem tsaka handlebar. Ganda na ito pa, ha. Magkano to kuya? two five. Yung moso mo, magkano? one thousand nine hundred. Anong sukat? twenty-nine E R mga boss. Okay mga boss, good so good so, gaan na. Legit na moso to mga boss, ha. Ayan yung ano niya, serial niya. Oh. Ayan yung Q R code, no. Okay. Yung ano, ito yung kasama ng group set ha, mga boss, oh, yung Deore. Uh, kasama na bottom bracket. M five ba yan? M six? M five, pang eleven speed mga boss. Okay. Pati itong brake set kasama, di ba? Ito yung brake set niya mga boss na kasama. Yung non-series to. Pero sariwa, napakaganda pa. Okay. Ayan, group set na yan ha. Ayan, kasama. Ayan, pasyalan nyo na lang dito sa Latagan. Okay mga boss, dito tayo kay Kuya Romy. Papakita natin yung mga latag niya ngayon. Matagal ko nang hindi nabablog to eh. Ayun Kuya Romy, ano, bibigay mo pa ba yung number mo?
Yes, zero nine four eight, one eight five, nine nine three zero.
Okay. Dito tayo sa mga frame mo.
Oh, sa frame.
Simula tayo. Ano yan? Sagmit.
Sagmit, frame fork.
May kasama ng fork.
Oo.
Sagmit, ano yan?
Sagmit.
Basta sagmit, no?
Oh, bago lang binaba sa akin, no?
Meron, meron na ano, sticker. Ayan. Ano sukat nito? twenty-nine by seventeen mga boss.
Oo.
Okay, ayan. Tapered.
Kasama sa kasama to sa ano ha, pagbenta with cable na.
Kasama na yung cable. May headset na yan.
May headset na.
Kasama na yung rigid fork na Mountain Peak.
Yes.
Kasama na yung rigid fork na Mountain Peak.
Rigid fork, Mountain Peak.
Patay na ako ng rigid fork. Tapered mga boss ha. Ito.
Tapered.
Tapered through axle. Ayan o. Oh. R G F six two nine. Ganda.
twenty-niner ang frame.
Ito yung presyo niya. two thousand two hundred.
two two. Yung frame, two eight, five K, pares.
Ayun din. Ah, five K pares. Okay, kasama rigid fork.
Negotiable pa.
five K negotiable pa.
Oo.
Pero pag kukunin nila tong fork, two thousand two hundred.
Basta pag two thousand na lang.
Pag frame,
two five na lang.
two five. Okay, twenty-nine by seventeen mga boss.
Oo. O, four five, isang buhat. Di ba?
Okay na. Itong isa,
Itong isa, twenty-seven din.
twenty-seven Giant.
Giant. Hindi kasama Handlebar.
Okay, pag frame lang, magkano tong Giant?
Frame, tatlong libo.
tatlong libo. Anong sukat yan?
twenty-seven five medium.
Medium aluminum, no? Disc brake.
Aluminum, oo.
Kasama yung headset tsaka set of clamp.
Headset, set clamp.
Okay. Itong fork mo, magkano yan?
one five.
one five. Anong brand yan?
Ah, Maxon, Bulani.
Magzone, Bulani. Okay.
Oh, one five.
one thousand five hundred.
Air, air na rin.
Anong sukat niyan?
twenty-seven five din.
Okay. Itong Binzo, magkano pag frame?
twenty-six by ano, pwede sa twenty-seven din.
Pwedeng V-brake.
Small, oh, pwede V-brake, pwede disc brake.
Pwedeng disc brake.
Dual.
Magkano yan? Ha?
Tatlo hanggang two eight.
two thousand eight hundred kaya.
Oh.
Okay. Itong fork mo, ano ito? Tangke.
Tangke, kulay red, twenty-seven din.
Okay. Magkano yan?
Hanggang two five, Air Shock, oh, brand new eh.
Kaya. Air shock. Okay. Brand new. Dito tayo sa mga Alotech mo.
Bar stem, Control Tech.
Ah, ito. Okay.
Control Tech ah, legit.
Okay. Magkano yan?
one five hanggang one two, pares.
Okay. Pares na. Hanggang one two kaya.
Pares. Oh, one two.
Okay.
Legit yan.
Legit. Kaya mo ba palalamove yan? Halimbawa, gusto nila palalamove yan.
Pwede.
O, pa, kaya, kaya palalamove ni Kuya Romy.
Entire Luzon, Visayas, Mindanao.
<laughs> Ang tindi ah.
Hanggang Davao. Doon sa may...
Hanggang Davao, kaya.
Kaso nilindol ah.
Oo.
Ah, ano dyan, sa mga ingat sa aftershock pa dyan, sa Mindanao.
Mga taga Davao.
Sa lugar namin, sa Davao.
Okay, taga Davao pala to.
Davao City. Brad.
Ito, mga karangset.
Ha? Oo. Oh. Crankset.
Okay.
M T five one zero, M, M five one hundred.
Okay. M five one hundred, eleven speed.
Oh, one seventy arm. two two, may bawas pa hanggang dalawang libo.
May bottom bracket.
Yori. May butong bracket na.
Okay, two thousand two hundred, negotiable pa.
two two, oh.
Slight negotiable lang yan, Kuya Reno.
Slight negotiable hanggang dalawang libo.
Okay. Okay.
Ito, Eagle G X.
Okay, solid to ay. G X two K.
two K, may kasama ng blade pero walang B B.
Kasama na chain ring. Okay, one oh four B C D, no?
one oh four B C D.
Wala lang siyang B B. Okay.
Wala lang B B.
thirty-eight teeth.
Oh, thirty-eight.
Itong isa, one five.
Ito, one five.
Tangke.
Oh, thirty-six teeth. Tangke.
Tangke F seven thousand, no?
Oh.
Pero wala siyang B B.
Walang B B pa rin.
Okay, one five.
Oh.
Okay, wala siyang B B.
Negotiable hanggang one three.
Hanggang one three kaya.
Oh.
Okay.
Hub.
Okay.
L D C N C.
Okay.
Through axle, six pounds.
Labas, labas mo. Labas mo para makita.
L D C N C, six pounds.
Okay. Carbon ba to?
Carbon.
Gaan, no? Okay. Magkano to?
Oh. one eight.
one thousand eight hundred pares.
Oh, harap likod na, brand new.
Okay, no?
Hanggang one six agad.
Okay. Hanggang one six agad.
Oh, oh.
Ayan. Pwede palalamove yan, mga boss, ha?
Palalamove.
Kontakin nyo lang si Boss Romy.
Oo.
Okay.
M T two hundred.
Okay.
Brand new, kinalas lang sa unit.
Okay.
Hindi nagamit.
Magkano mo alok to?
Sariwa. one six hanggang one five.
one five kaya. Okay.
Sagad.
Sagad, one five.
M T two hundred ha.
Shimano M T two hundred. Okay.
Oo. Elixir.
Ayun, pakita mo yun yung ano, yung kulay puti.
Elixir ito.
Ano ba yan? S RAM?
SRAM, Elixir.
S RAM. Okay.
Alloy lever.
Okay.
Bro, kinalas lang din sa unit.
Okay.
Sariwa.
Magkano mo alok yan?
two five hanggang dalawang libo.
two five.
Oh, pwede ah uh, ano, ice stick ready yung sa shifter.
Ah, pwede. Ah, ready, ready. Okay, okay.
Di ba?
Ice stick.
Dalawang libo sagad.
Okay.
two five yan, oh.
Sagad, dalawang libo, two five. Sagad na tayo, dalawang libo.
Oh. Oh, dalawang libo. Ito, tangke.
Tangke hubs. Ano?
Hubs, brand new.
T H three two forty.
two forty.
Okay. Magkano mo inaalok yan dito?
one eight hanggang one six.
one thousand eight hundred. Okay, hanggang one six kaya.
one five, pwede rin, sagad.
Kaya rin basta dito.
Basta pick up o baka sa walk-in, ha.
Book in. Okay. Pag halimbawa alala mo, magkano mo bibigyan?
one six.
one six.
Oh, kasi magbabayad pa tayo ng ano, hati sa ano.
Okay.
Depende sa sa shipping naman, pag malayo, hati na lang.
Paano bang, paano ba sistema mo sa ano, shipping? Hati na lang.
Oo, hindi naman, kawawa naman ako.
Okay.
Kailangan hati na lang tayo.
Hati na lang sa shipping.
Oo.
Okay, okay. Pero pag Manila lang, sa kanila na, no?
Diba? Manila, oo.
Sa kanila na.
Lalo pag walk-in, may bawas pa, marami.
Okay. Okay.
Ano, crank.
Okay.
Ito,
two thousand five hundred.
oh, classic.
Ano ba yung pang, pang pixie ba yan? Pang road bike?
Ultigra. Oh, road bike, two by.
O road bike. Gaan, no? two thousand five hundred.
Oo, all alloy.
Okay.
Sa brand new yan, sariwa yan.
Ano, no? Ah, ano ba ito?
Oh, Octalink.
Octalink? Okay.
Wala lang B B ha.
Walang B B.
Hanggang one five kaya ibibigay.
Okay.
Kasi nung may B B to, two five. Isang libo kasi B B niyan.
Oh, talagang price rin pag B B, no?
Di ba? Ano ba? Ito, carbon.
Ito. Okay. Seat post thirty-one point six.
Seat post carbon. Oh, thirty-one point six.
Magkano ito?
Pangiant.
one point two.
one point two. one two.
one thousand two hundred.
May bawas.
Okay.
Hanggang nine hundred.
Basta walk-in.
Brand new. Walk-in.
Okay. Ayan yung maangas mo, ano.
Ito. Safe carbon.
Okay, zip. Internal.
forty. Ang sukat niya, forty-three.
Okay. Internal, no?
Oh, internal.
thirty-one point eight ba to?
Zip. Oh, thirty. All carbon.
Okay, ganda, no?
Inner.
May lagayan ba ng ano to? Ah, Speedo?
Kable, oh.
Speedo, pwedeng lagyan?
Pwede, pwede.
Pwede.
Lagyan.
Okay, magkano to?
one five na lang.
one thousand five hundred.
three five ang ano, brand new. four five pa, ganun.
Grabe, sobrang gano'n.
Ang laki ng diferensya, oh.
Parang papel na lang. Zip ano to?
Zip.
S L Speed.
Eh, sino, oh.
Okay.
Diba?
Magkano malinis? one five?
one five sagad.
one five sagad.
Oh, carbon na yan, ha.
Okay.
Yan, mga low budget, sir.
Low budget. Ito, meron siya mga tangke pedals dito.
Diba?
Magkano mo inaalok yung mga tangke rito?
Mga, mga tangke pedals, five hundred hanggang four fifty.
Diba? Walk.
Negotiable. Pag walk-in, four fifty lang.
Basta sa walk-in, four fifty, no? Okay. Okay.
Cogs, Swords, ito, pinakabagong latest namin.
Word. Okay.
Swords na eleven forty-six.
Eh, anong speed?
ten speed na eleven forty-six.
ten speed. Magkano mo inaalok to?
Ang bentahan sa market, one one.
Oo.
Sa akin, nine hundred na lang.
nine hundred pesos.
Oo, nine hundred.
Ito mga stem mong mga ganito.
Ay, mga pang ano lang. May I T, may mga branded.
Oh, magkano mo inaalok? May dahon to. Dahon ba to?
Oo, dahon.
Dahon tsaka baklos.
four hundred na lang. Mga legit yan.
four hundred na aluminum.
Oo, at saka yung I T M.
Pare-pares lang na sukat to ah. Ano to, sixty?
Oo, brand new.
sixty? Ah, ninety.
eighty, ninety, ganun.
Okay. five hundred.
ninety, eighty. five hundred lang isa.
Ayun, yung kasayo ba yun? Mga pork?
Fork, carbon, second hand, boss.
Second hand, no?
Oh, use na to.
Pero goods pa.
Goods.
Okay. Ano pa?
Dalawang libo lang.
Asans. dalawang libo F C.
Oh, Hysin Pro.
Carbon. Putol na, no?
Oh, bawas na eh. Ginamit na ang ano, one month old lang.
dalawang libo mga boss.
Nagpalit na ng twenty-seven, twenty-nine kasi yan.
M T B to, di ba?
M T B.
Okay.
Pwede pang gravel.
Pwede pang gravel.
Oh.
Okay. Wala na, yun na lang.
Okay, wala na.
Okay, ayan. Pasyalan nyo lang si Kuya Romy dito, ha.
Oh. Alas, ito, kadena.
Lalatagan. Ayan. Sige, pato mo, pahabol pa.
Legit. N X, SRAM.
SRAM N X. Magkano to?
Bra-, brand new, dating sa market, dalawang libo, sa akin, one five lang.
one five. Ilang speed to?
twelve speed, N X.
twelve speed. Okay. N X. SRAM N X.
N, N X, oh, twelve speed.
Ayan. L L twelve speed. dalawang libo.
Dalawang libo, may bawas pa. Pag sa walk-in.
Magbawas pa. Basta walk-in. Okay. Itong gold mo, magkano?
Oh. Yung gold, C T O, dalawang libo, may bawas pa pag walk-in.
Okay, no? Ayun.
Pag pick up, one five na lang.
Pag pick up, one five. Basta pumunta rito, no?
Oh, gold. Oh, yan lang. Oh. Wag na to, mga replika yan eh.
Okay. Ah, mga copy.
Baka madali tayo dyan. Di ba?
Wala problema. Basta sasabihin mo lang sa bibili, replika.
Oh. Oh.
Ito yung mga ganito mo, L two.
Iyan lang natin.
L seven, six hundred fifty.
L two. Oh, may bawas pa.
May bawas to, basta walk-in.
Hanggang five fifty.
Basta walk-in.
Bawas isang daan sa walk-in.
Okay, okay na Kuya Romy, thank you.
Okay, boss, ha?
Ayan, pasyalan nyo lang si Kuya Romy dito.
Oh. Oh, yan lang.
Ayan.
Thank you, boss, ha?
Okay. Thank you, thank you. Ayun mga boss, oh, meron siyang, meron pang ano dito sa Latagan, sa Marin, dito kay Kuya, ano, ito. Ano nga ulit yung pangalan mo, Kuya? Nakalimutan ko. Ha? Ah, kay Sir Kuya Benedict pala. Tagal ko na kasi hindi nagbablog dito eh. Kaya nakakalimutan na natin. Merong Marin dito na M T B na binibenta. Solid ang pyesa nito mga boss. Pati yung fork niya napaka-solid o carbon. Yung fork niya o carbon, Labichi. Ayan, rigid fork mga boss. Ah. Ayan, wala siyang suspension pero style suspension ang dating niya. Carbon yan mga boss. Ayan. Ito is thirty K daw mga boss. Ayan yung ano niya. Brake set niya, Shimano Deore, X-Terrain yung shifter, E B R yung handlebar, E B R yung stem. Ayan. Bobcat Trail five Marine. Size twenty-nine by medium to mga boss. Napaka-solid. Seat post oh.
Okay yung seat post. Ang ganda, may lock. Meron siyang lock na ano. Truvativ ang ano niya, seat post niya. Marin din yung saddle niya, stocks. Sa crankset, solid ng crankset nito. Ha. Truvativ na ano, napakaganda nito yung ganda ng crankset niya. Mayroon ng protector. Oh. Ayan. Solid, ganda. X T yung R D, oh. Ayan. Tapos, ang hub nito, hindi ko maano kung anong klaseng hub to, ah. May hawak kasi akong mic mga boss eh, kaya hindi natin ma, ano, makita. Anong hub nito, Kuya Benedict? Puser? Hindi ko maikot eh. Ah, Genova.
Big Dipper.
Okay, Genova pala to mga boss, yung hubs niya. Big Dipper. Ayun, Big Dipper. Ayan, Maverick. Maverick Genova, Big Dipper. Okay, sa size ng tire, twenty-nine yan, M T B. Eh. W T B Ranger, twenty-nine by two point two five. Ayan mga boss, thirty K. Pasyalan nyo lang dito kay Kuya Benedict sa Latagan. Nego pa ba yan, Kuya Benedict? Nego pa? Negotiable pa? Kunti lang mga boss, light negotiable. Okay, ito meron pa siyang isang bike dito. Manito to, Kuya Benedict, Manito. Manito yung part niya. Ayan. Weapon yung frame niya mga boss. Weapon. Ayan. Weapon animal. Size twenty-seven point five two, no? twenty-seven point five mga boss. Ayan, ganda ng setup nito. Maxxis yung tire, oh. Off-road tire mga boss. Napaka medyo chubby yung tire niya. Ayan. Ito, thirty thousand din daw to mga boss. Ayan, twenty-seven point five by two point five. thirty K rin to mga boss. Moa stem, ayan, Mars. Ito yung mga brand na ngayon mo lang makikita. Ayan. Ayan yung stem niya, naka ano siya, uh, riser. thirty-one point six seat post. Ayan. Okay, thirty K rin yan mga boss. Speed one Torpedo ang kanyang hubs. Ayan, sa R D, ayan yung R D niya, Deore. Ayan, pasyalan nyo na lang dito sa Latagan, sa Marikina. Magkano tong frame mong Loud Jack? one five. Yung aluminum ba yan? one thousand five hundred. Meron siyang frame dito, yung Loud Jack budget. Sa mga budget, syempre. one thousand five hundred kasama na fork. Anong sukat niya, Kuya Benedict? twenty-seven point five. Itong isa, sikutan natin yung isa. Kung ano-ano yan. Ah, trick. Legit trick to, Kuya Benedict. Trick Alpha, mga boss. Ayan.
Kasama na bottom bracket, headset, si push clamp ang kasama. Ano sukat, Kuya Benedict? twenty-seven point five. Aluminum, syempre mga boss. Magkano, Kuya Benedict yan? five thousand mga boss, five K. Magkano tong bike ano mo? two thousand five hundred. Ano ba yun yung nilalagay sa sasakyan yan? Okay.
Pangkotse lang yun.
Uh, tapos ito, mga ibang pyesa niya. Magkano to rigid fork mga Kuya Benedict? Lagay ko nga yung mic. Okay mga boss, dito tayo sa rigid fork. Meron siya rito, aluminum three P. Ayan, pang road bike to, no? Pang road bike mga boss, oh, yung mga naghahanap ng pang road bike. Ayan, magkano to Kuya Benedict? one K lang mga boss, aluminum na. Ayan, oh, magkano lang. Itong isa Kuya Benedict, magkano? one thousand din to. Ah, two thousand mga boss. Carbon ba to? Carbon kaya pala sobrang gaan. To carbon mga boss, pang road bike lang din, no? Mga pang saktuhan seven hundred by twenty-five C siguro, no? twenty-eight kaya. Yung twenty-eight mga boss, ayan, medyo ano na yung ano niya. Pag napasyal kayo dito, sukatin nyo na lang yung steerer niya. Kung sukat dun sa ano niyo. Carbon to mga boss, ha. two thousand mga boss. Ayan. Ito meron pa siyang ano dito, mga suspension, no? Meron siyang ano dito, oh. Check natin to, ha. Suntour Epicon. Ayan. Pa-function pa yung ano nito, suspension kuya. All goods pa to lahat. Oh, lahat pa, okay. Magbabounce pa mga boss, ha. Ayan, nilalim niya. Magkano mo alok to? four K mga boss. Magkano Kuya Benedict? four K. Ah, four K pala mga boss. Ano nga pala sukat Kuya Benedict ito? twenty-six mga boss. Kaya pa kaya twenty-seven dyan wheel set? Kaya. Ano mga sukat ng tire pwede?
two point zero.
two point zero kaya mga boss. Ayan. Kung twenty-seven point five ka, pwede yan sa'yo mga boss. Epic, Epexo naman to, Suntour din. Makinis pa to mga boss, oh. Ito talagang makinis to, kulay white. Size twenty-seven point five, oh. Magkano Kuya Benedict? three five? three thousand kaya. All goods pa to Kuya Benedict. Ah, hindi na siya naglalak. Nagbabounce na lang. Wala siyang lock mga boss. Pero kaya pa ipa-maintenance kaya to o papagawa nila. Pagawa nyo na lang mga boss kung may alam kayong pagawaan. Nagbabounce siya, wala siyang lock. Yun ang ano niya. Ah, papayos nyo lang. Itong isa, RockShox, legit RockShox kuya. RockShox mga boss. Oh. Okay. Anong RockShox to? Ito yung Judy mga boss. Ano sukat to Kuya Benedict? Size twenty-nine mga boss, oh. All goods pa to kuya.
Oo, ano yan?
Oil type pala mga boss. Mga pang, oh, kung mag-trail ka, pwede pwede to. Magkano to kuya? five thousand five hundred. Ayun. Pasyalan nyo na lang dito kung may mga nagustuhan kayo dun sa ano ni Kuya Benedict. Meron pa siya isang bike dyan sa baba. Ayan oh, hybrid. Itong wheelset mo, magkano?
three thousand eight hundred. Ano sukat nito, Kuya Benedict? twenty-seven point five. Ayan, three thousand eight hundred. Ang hubs niya, Speed one Soldier. Ang ganda, maganda yung hubs ha. Panalo-panalo na to sa ano. Kasi hubs pa lang nito, magkano na. Ito, meron pa siyang isang hybrid bikes dito. fifteen thousand daw to. Ridley. Ridley ba yan, kuya? Ha? Ah, sticker lang mga boss. Ah, pero aluminum, no? Aluminum mga boss. Big wig. Kumbaga, ano to, ah, nirepenta siguro to mga boss. Pero maganda, maganda yung mga pyesa niya. Kung naghahanap ka ng isang pang-commute, ito, the best to mga boss. Napakaganda niyang pang-commute. Ayan. fifteen thousand to mga boss. Altus yung shifter. Shimano yung brake lever niya. Ah, hydraulic to kuya. Ah, mechanical siya mga boss. Shimano mechanical, ayun oh. Mm, ganda ng mechanical niya. Kahit naka-mechanical siya, pero solid yung caliper niya. Napakaganda. Pwedeng V-brake, pwedeng disc brake. Storm. Weapon Storm yung hubs. Halotech. Shimano Deore. Ayan. Ayan. Tire niya, ayan, oh, slick tire. Naka spin wall Panaracer mga boss. seven hundred by, ano yung sukat nito? Made in Japan. Yung tire niya. Max. Anong sukat ng tire niya? twenty-seven point five by one point five zero. Ayan mga boss, kung gusto niyo to, fifteen K, negotiable pa yan, Kuya Benedict. Negotiable pa mga boss sa fifteen K. Okay mga boss, yan ang paninda ni Kuya Benedict. Okay, ito may group set dito. Oh. Kay Kuya ano to? Efren.
Siyempre, no.
Kuya Efren. Ito.
eleven speed.
Ilang speed to?
eleven.
eleven speed mga boss. Meron siya.
six five.
six thousand five hundred. Ito kasama to.
Oo, una yan. Tapos ito, tatlong libo S L X.
Ah. Ito tatlong libo S L X. Okay, three K. Ayan, okay pa mga boss. Makinis na makinis pa.
Tapos ito, dalawang libo.
dalawang libo. dalawang libo mga boss, pares na.
Ay, ito, two five.
two thousand five hundred to Spunk. Ayan.
Half spoon.
Okay, no? Punk spoon. Kasama na stem tsaka handlebar. Ganda na ito pa.
Na lang.
Magkano to, kuya?
two five.
two five. Yung moso mo, magkano?
Ito, one nine.
one thousand nine hundred. Anong sukat?
Niner yan.
twenty-nine E R mga boss. Ayan. Okay mga boss, good sa good song, gaan na. Legit na moso to mga boss. Ayan yung ano niya, serial niya. Oh. Ayan yung Q R code, no. Okay. Thank you kuya. At silipin ko na maigi itong ano. Ito yung kasama ng group set ha, mga boss, oh, yung Deore.
Jore, Jore ano?
Uh, kasama na bottom bracket. M five ba yan?
Jore
M six? Baka M five no? Pati.
M five.
M five, pang eleven speed mga boss. Okay. Pati itong brake set kasama, di ba? Ito yung brake set niya mga boss na kasama. Yung non-series to. Pero sariwa, ah, napakaganda pa. Ah. Okay. Ayan, group set na yan ha. Ayan kasama. Ayan, pasyalan nyo na lang dito sa Latagan.
Okay, Kuya Efren yan.